Assalamualaikum. Kilala niyo ba yung dalawang ito? Marahil ay kilala natin sila sa pamamagitan ng Facebook. Ang pangalan ng kanilang F B page ay Ang Magsasaka, na kung saan ang mga content nila doon ay mga patungkol sa farming, pagsasaka, at may mga kwela din na mga content sila. So narito tayo ngayon para bigyan ng isang reaction video ang isang content nila na kakaiba sa lahat ng ginawa nilang content. So narito ang video.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga ka-farmers. Bali mga ka-farmers, update tano kanu palay tano sabab kanu kahanda no Allah taala nanyar masama mga ka-farmers i nomanin atawa kanang gula sa niya timpo mga ka-farmers, uh, kanu bagyo ang nakatinggo masal kita no amana subibingka nanyaba sa mga mga ka-farmers so nanggula no palay tano. Gayon sa mga mga ka-farmers, pero widama kagiron mga ka-farmers. Kuya kadsabar kailangan na niya mga ka-farmers nakahanda no Allah Ta'ala sa niya pagsubok sa kita ng mga ka-farmers. So alhamdulillah kadsabar mga ka-farmers.
Assalamualaikum mga ka-farmers, uh, napasangan sa Kuya Kanto no Samaya. Actually na di kina mo niya ba bagyong bibingka niya na ba-harvest ng mga ka-farmers. Na yan ni resulta sa maya na nakuha na igo. Uged na uh, kadsabaran, kakapauman, umibansing tanong mga ka-farmers.
Oy. Bayuma <laughs> lami pancing baluman ng mga ka-farmers.
Ka <laughs> pinaginawa. Damat tayo sa niya. Kaya kanatay niya mga ka-farmers.
Gano'n nasa taliguran mga ka-farmers niya ba mga parapala namin niya. Ang nakagir sa maya mga ka-farmers.
Nayampok, nempara.
Uh, na istiri pakoma pon sa maya iga niya pagkarayom pagkarayom bon mga ka-farmers. Way ilen tanur mga ka-farmers indo taman i rich kita no no tamani makwata no sa niya palay kalangon na niya mga ka-farmers na so Allah Ta'ala ipag uh, mataw so Allah Ta'ala banggesal kita no sa rizki sa kanimon ibanggesal kita no kanu mga batalon mga ka-farmers.
So ayun, napanood natin yung video nila na kung saan yung palayan nila ay tinamaan ng pagsubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya tayo napareact dahil makakakuha tayo dito ng kaalaman sa nangyari sa kanila, lalong-lalo na sa mga kapatiran natin na nandyan sa probinsya na tinamaan ng ganitong uri ng pagsubok sa kanilang mga palayan, sa kanilang mga pananim. So katula, kaya tayo napapatawa, napapa-smile dahil sa nakakatuwa silang panoorin na kahit tinamaan ng pagsubok ang kanilang palayan, ang kanilang pananim, ay nagagawa nilang alalahanin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay mga programa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay totoo nga na kung saan sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Baqarah, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katunayan na kayo ay susubukin sa pamamagitan ng pangamba, minal khawf. Minsan susubukin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na minsan matatakot tayo, pangangambahan natin ang mga bagay-bagay, mga future ng kinabukasan ng mga pamilya natin, ng anak natin, lahat. So yan ay pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ju'. At minsan naman magtataggutom, katulad nung nangyari sa panahon ng twenty nineteen na kung saan nagkaroon ng pandemic at marami sa atin ang dumanas ng kagutuman. Wa naqsim minal amwal, at pagkukulang ika ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kayamanan. Minsan malulugi ka sa negosyo mo, magkukulang yung kayamanan mo. Yan ay mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal anfus, o di kaya naman mawawalan ka ng mahal sa buhay, mamamatayan ka ng anak, mamamatayan ka ng asawa. So yan ay pagsubok sa iyo na dapat mong tiisin at dapat mong alalahanin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wathamarat, at higit sa lahat sabi ng Allah, kayo ay aming susubukin sa inyong mga pananim, sa inyong mga katulad nitong nangyari sa palayan nila farmers, magsasaka. So yan ay pagsubok sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala na alhamdulillah, nare-recognize nila na ito ay pagsubok sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sabi doon ng Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. So yung mga tao na yan na nare-recognize nila na ang lahat ng mga pagsubok na dumarating sa buhay nila ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, at sabihin nila inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. So itong pagsabi ng inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ay hindi lang para sa mga taong namatay. Bagkus ito ay para sa mga gamit na nawala, pwede rin sa mga taong nawala, namatay, o sa mga gamit, o sa mga bagay-bagay na mahalaga sa, sa atin na nawala sa atin. Pwede nating sabihin yan. At kapag naugali natin yan, ay sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Yung mga tao na yan na sinasabi nila na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na kung saan lahat tayo ay nagmula sa Allah at tayo rin ay babalik sa Allah subhanahu wa ta'ala, mapapasa kanila, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang salawat, pagpuri o pagdadakila. Dadakilain sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, pupurihin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ipagmamalaki sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel na nandoon sa mula sa ikaisa hanggang sa ikapitong palapag ng kalangitan. Subhanallah. Wa ulaika humul muhtadun, sabi ng Allah, at sila yaong pinatnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila yung mga matutuwid at sila yung mga taong ginabayan at pinatnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ito sa napakalaking karangalan na ikaw ay purihin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ganito sa katulad na nangyari, Sa kila Farmer Boy, sa dalawang magsasaka na ito, ay lagi niyong tandaan na lahat ng yan ay pagsubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at insya Allah yan ay papalitan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa lahat natin, lagi po nating tandaan bilang panghuli ng video na ito, lagi po nating tandaan na sinabi ng Allah, Inna ma'al usri yusra. Katunayan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, katotohanan one hundred percent na sa lahat ng darating na problema ay kapag nakapasa ka sa mga problema na yan, kapag nakapagsabar ka, nakapagtimpi ka sa mga problema na yan at hindi ka nakapagsalita ng mga masasama, ay inna ma'al usri yusra, nasa likod ng kahirapan ang kaginhawaan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawa ay nakakuha na naman tayo ng kaunting kaalaman sa video na ito. Shukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.